A day in my life as a cashier diri sa Purple Cake. Ay, abaw gid. So for today's video, mga palangga, aga pa gid ko nagbugtaw sini kay excited na gid ko mapuli, mga palangga. So ini nga adlaw, October 31 ini. Ay, abaw gid. So karon ko lang gid ni na voice over, mga palangga, no, hay busy gid ako. So excited naman ta mapuli sina, no. Himuson ta gid anay ang aton nga higdaan. Kag indi na gid dayon ta maglangan-langan, mga palangga, kay mapuli na kita for the go. So before gid ko anay maligo, mga palangga, no, gin-abrihan ko lang gid anay ang akon nga mga glass skin set. Kag fast forward na kita dayon, mga palangga, ginpanglahi ko na dayon ang akon nga mga order nga glass skin set, lip tint, kag mga sabon. Kag samtang nagahulat ko kung sin-o pa ang mabakal ka cake dira nga dapita, no, kay ti syempre kailangan gid naton nga ubuson ang aton nga cake. Kinahanglan gid siya nga masud-at karon nga adlaw. Kay pagkabuwas sina waay kami duty 1 kag 2, ay abaw gid. So kay waay pa man may nagbakal, dali-dali lang ginpanghimos ko na dayon ang akon nga mga dal-unon pauli sa Sampuli for the go. Gusto lang diay ko mag-thank you sa tanang mga nag-order sa ako og product sa Linskin, no. Ay, abaw gid, perti gid sa inyo ka mga gwapa kag mga gwapo. Magwapa kag magwapo pa gid kamo samot tungod sang mga gipang-order nyo sa akon. Ay, God bless sa inyo nga tanan. Balik-balik kamo order, guys, ha. I love you all, mua, mua, chup chup. Kag balik anay ta di sang mga ginapanghulag ko da, ginapanghimo ko, guys. Ginapangbutangan ko gali ngalan atong mga naay order. Kay para ako na dayon panghatag diretso sa ila kung ara na ko sa tugkaran sa ila balay. Ay, abaw gid. So ready na gid kaayo ko mapuli sina nga time, guys, no. Pero kay waay pa man naubos ang akon cake, may nabilin pa man gid nga daw mga tatlo bala to kabilog. Ay, abaw gid. May ara lang gid ko nga nadumduman sa una, guys. Basta gani petsa 1, didto gid kami sina tanan masindi sang mga side ni Papa nga mga nagpanaw na. Kag ang petsa 2 sa side naman ni Mama nga amon nga mga pangsindihan nga sa mga nagparanaw na. Ti basta gani kalag-kalag, basta kalag-kalag nga ginatawag, indi gid na mag-absent ang mga binignit, mga puto, mga chikalang, biko, kung ano-ano lang da ang mga ginapangluto bala sang aton nga mga silingan. <laughs> Kag kita mangayo lang ta kay ang tinuod nga silingan, manghatag gid ina sang niluto nila, o di ba, guys? For the go. Time sa time anay, balik anay ta di sa mga ginapanghulag ko, guys, no. So ginpatay ko na ang aircon, ginpanaog ko na ang roll up. Basta, guys, gadali na gid ko sina kay ubos na ang cake ko. Agoy, makapuli na gid ko sini. Ay, aragoy, excited gid tana ko mapuli, guys, kay ti way biya kami day off. Ang ginahulat lang gid namon nga maka-day off, inang kalag-kalag, inang Biyernes Santo, New Year, Pasko, amo lang gid na, guys. Ay, abaw gid.
So nagpabulig gali ko sina panaog sang among roll up diri sa amon nga silingan sa ukay-ukayan, guys. Hay perti gid katiga-tiga, dugangan pa sining kandado ko nga hindi siya mag-abre. Ay aragoy. Kag fast forward naman kita, mga palangga, no. So pauli na ko sini sa amon nga bukid sa Sampoli City. Ay abaw gid, naabsan gid tamon kaulan, guys. Ay aragoy. Maayo na lang gani nakahapit kami di sa ining dako nga gym di sa highway. Ambot kung sa diin ni nga dapit balaan, nalipat ko. Kag may ara kami nga ugis nga dala kay gudto nga pag-abot sa balay ay kaon na insigida for the go. So diri lang anay kami taman, guys, kay ti mapuli na kami ho, ang mga upod namon hon magahalin na di sa gym nga gipasilungan ho. Ti amping kamo perminti ha. By the way, dala ko gali ang akon nga baby nga dugi ho, ari ho, nagapatulog-tulog lang. Ti diri lang tanay. I love you all, mama chup chup.